Hi guys! Samahan nyo nga na naman kami for today's mini vlog.
Kani
Kaninang tanghali nga nagluto ako ng broccoli para kay Chuchay.
sin
Sinabay ko na lutuin itong mani na binili ni boss nung isang araw.
ed
E defrost ko muna itong sausage na ulamin namin ni Ate Rica.
ka
Hinango ko na itong mani at papatuluin nga lang muna natin para lumamig na rin.
at nag
Painit na ako ng kawali, sinalang ko na nga itong sausage.
hin
Hinawahiwa ko nga pala sa gitna itong sausage na para bang hotdog para maluto yung loob.
na in
Inubos ko na lutuin itong apat na sausage. Ito lang kasi yung ulam namin ni Ate Rica kaya naman inubos ko na lutuin.
it ak
Akala ko nga kulang pa sa amin ni Ate Rica itong sausage. Yun pala kahit kalahati lang yung ulamin mo, mabubusog ka na talaga.
yun mar
Marami kang makakain na kanin at ang sarap, sobrang juicy.
pag
Pagkaluto nga ng sausage, naghain na ako.
pin
Pinalamig ko na pala itong broccoli ni Chuchay.
tin
Tinawag na pala ni Ate Rica si Chuchay at ang makakain na.
mga
Mga buwan na rin siguro na hindi kumain si Chuchay ng broccoli.
tinik at
Tikman nga ni Chuchay itong sausage. At nung natikman niya, hindi niya nagustuhan. Kaya naman for the kain na siya ng broccoli.
kaya na
Namiss talaga ni Chuchay kumain ng broccoli kaya naman naubos niya itong broccoli na nasa plato niya.
kami
Kami naman ni Ate Rica nagustuhan namin yung lasa ng sausage.
tag
Isa nga lang kami ni Ate Rica ng sausage.
mabubusog
Busog ka talaga agad kasi malakas sa kanin itong sausage.
hindi
Hindi ko nga alam kung itong sausage ba yung malakas sa kanin or yung kumakain lang talaga malakas kumain ng kanin. Sabi nga ni Ate Rica yung natirang dalawang sausage bukas na lang daw pang almusal. Mas masarap nga daw yun sabi ni Ate Rica kapag ipalaman sa tinapay.
mas pag
Pagkatapos nga namin kumain, nag-dessert naman kami ni Ate Rica nitong mani.
pag
Pagkakain ko nga ng mani, sabi ko kay Ate Rica ang sarap. Kaya naman napakuha rin siya.
it
Itong chuchay naman namin, sarap na sarap sa broccoli niya. Sabi niya nga sa amin dalawa ni Ate Rica ang juicy daw.
il
Ilinagay ko nga lang sa harap niya itong camera, hindi nga namin namalayan ni Ate Rica na ubos niya na pala itong broccoli. O diba at pinakita niya pa nga plato niya.
o is
Strong nga daw siya kasi naubos niya lahat ng broccoli.
sabi
Sabi naman namin ni Ate Rica, uminom siya ng madaming tubig. Fast forward, kinahaponan, umalis kami, pumunta kami sa Bulacan.
do
Doon na daw kami maghapunan, may kaunting handaan.
det
Death anniversary kasi ng kalola-lolahan ni Madam. Alas singko pa nga lang ng mga oras na to, ang dilim na ng langit.
medyo oy
Medyo pangit kasi yung panahon. Oy, baka naman sa mga hindi pa po nakafollow sa page namin, please follow po Team Chuchay Vlog. Salamat.
pag
Karating nga namin, nagsisimula na sila magdasal.
lum
Lumabas muna kami dahil nasa labas yung pagkain. Kumuha na nga yung mga person ng pagkain, medyo gutom na kasi kami.
may
Kaldereta nga sila dito, minudo, isda, gulay, pansit, kanin at kung ano pa.
da ka
Kain tayo guys. Pagkatapos nga namin kumain, yung mga nagdasal naman yung sumunod kumain.
nag
Dessert nga lang muna kami dyan ng mga prutas. At itong Chuchay namin hindi pa nga tapos kumain ng pansit.
at
Pansit lang yung kinain ni Chuchay dahil ito lang naman yung pwede sa kanya.
kaunti
Konti pa nga lang yung bisita, maya-maya pa daw may mga dadating pa.
pag
Pagkatapos namin mag-dessert ng prutas, pumasok lang muna kami sa loob ng bahay.
nan
Dito kasi sa loob ng bahay yung mga tita ni Chuchay para makapaglaro na rin sila.
na
Natatawa nga kami dito kay Chuchay kasi medyo chubby siya tingnan dito sa suot niya.
at
At habang naglalaro nga yung mga bata, todo bantay naman yung mga yaya at baka mag-away-away.
hindi
Hindi naman sila nag-aaway kapag walang pinag-aagawan na laruan.
tumik
Tumikim nga si Chuchay ng cereal nila dito kung magugustuhan niya.
nag
Gustuhan naman niya kaya naman kumuha si Ate Rica ng plato para lagayan.
sobrang
Sobrang ingay nga namin dito dahil itong mga bata ang dadaldal. Akala mo ay nasa sabungan? Daldal dito, daldal doon, tapos sabayan pa ng sigaw. Ganun talaga yung mga bata ngayon, magtaka ka kapag nasa sulok lang at tahimik.
it
Itong Chuchay naman namin, tahimik lang siya lalo na kapag may pagkain.
Katulad nito, nakaupo lang at hindi nagtatatakbo.
Bis
Kasi nga itong dalawa kumain ng cereal.
kung
Kung ano-ano nga lang yung mga ginawa nitong mga bata dito sa loob, malibang lang.
kat
Tulad nito, kunyari nagtulog-tulugan silang dalawa.
na
Huli pa nga itong chuchay namin, nakadilat yung mata.
at
May payakap pa nga. Ay Diyos ko, ang sarap pa naman yakapin itong chuchay namin.
pag
Pagkatapos nila maglaro, nauna na nga umuwi yung mga tiyahin ni Chuchay.
nag
Paalam muna sila kay Chuchay. Ang sweet nga tingnan kasi may pa-heart finger pa nga itong isang tiyahin niya.
pa
Uwi na kami, may pahag pa nga si Chuchay kay Ninong Thirdy niya.
o.
O siya, hanggang dito na lang. Bukas ulit. Babush!